Jay. Yes po, Big Brother.
Pumasok ka sa confession room.
Hello po, Big Brother.
Congratulations dahil ikaw ang isa sa napili bilang bagong housemate.
Maraming salamat po, Big Brother.
Ba't parang naluluha ka?
Wala po, sobrang natutuwa lang po ako, Big Brother. Kasi matagal ko na po itong pinangarap para sa pamilya ko.
Sila ba ang inspirasyon mo sa pagsali sa kompetisyong ito?
Opo, Big Brother. Dahil po sa sobrang hirap ng buhay namin, kaya po ako sumali dito. Pangarap ko po kasing maiahon yung pamilya ko sa kahirapan kahit papaano.
Congratulations! At ito ay isa lamang sa patunay na isa kang mabuting anak para sa magulang mo.
Thank you po, Big Brother. Simula po nung season 1, nagtatry na po ako sumali dito. Ngayon lang po ako pinalad na mapili. Kaya hindi ko po mapigilang maiyak.
Naiintindihan kita, Jem.
Thank you po, Big Brother.
Jem,
Yes po, Big Brother.
handa ka na ba sa iyong pinakaunang task bilang housemate?
Yes po, Big Brother. Handang-handa na po.
Para sa araw na ito, Jem, ang una mong task ay lumabas ng bahay.
Po?
Maaari ka nang magpaalam sa ibang housemates. Makakaalis ka na.
Sa
Suspended in the air, I hear myself breathing. Before it's too late, I take a step away.
Charot.